Hello guys, good afternoon. Ito, video-video lang muna dahil may bagyo dito sa Samar, sa Eastern Samar. So, video lang muna ako dito sa ano ko, sa kubo ko. Bawal kumanta yata eh. <laughs> Kaya ito, video lang muna sa loob ng lungga ko. Yan, ang lakas ng hangin kaya hindi makagala. Yan ang oras, ala 1 pa lang ng hapon. Diba? Parang alas 4 na ang pakiramdam ko.
Sa washing machine, kahit damihan mo ang powder, bitin ang mantsa, may powder pa. Ay, powder. Kaya dapat mag-Ariel Power Liquid. Tunaw agad at may better stain removal na.
Yan o, nanay yung kurtina sa hangin.